Yung batchoy sa buko namin is made with love. And actually, itong recipe na to galing pa sa lola ni Venice. And alam ko kung gaano niya pinapahalagan at minamahal ang pamilya niya.
Kasapat si inyo, kinakilig ko ah!
Kinikilig kami sa inyo! Ano kaya?
Akala ko ba gutom ka na? Kumain ko na kaya. Ako po.
Gutom na nga ako eh.
So, kumain ka na.
Sakit nga yung tagiliran ko.
Hindi na nga, ako na. Ah nga.
Ha?
Ah. Ay, sorry. Yan. Manamit?
Manamit.
Mm. Chicken. Mm. Mm. <laughs> Okay. Pakita mo nga lang yung dimple mo, kakalma sila eh. Tingin nga. Sige pa. Laliman mo. Yung malalim talaga. Sige pa. Yeah, eh. Ay, excuse me.
Sorry.
Sir.
Sorry.
Sir, lalamig na yung batchoy.
Ako na magsaserve.
Akala niya walang nakakakita sa mga magagandang ginagawa niya. Akala niya walang nagmamahal sa kanya. Ay, Padre, kung alam lang po niya kung gaano siya kamahal-mahal. Kaya nga po ako nandito eh. Yun kasi pagkukumpisal ko. Kasi nahulog na po yung loob ko sa kanya kahit may asawa po siya.
Ah, Padre, anong gagawin ko? Kasi sobrang bigat na nung nararamdaman ko eh. Parang sasabog na po yung dibdib ko. Ay, walang ako naging si Sir Francis. Pasensya, gid Ginoo. Alam ko kasalanan po ito. Padre, anong gagawin ko? Tulungan mo ko, please. Padre.
Tata?
Yes, Father. Ah, ba't alam niyo ba yung pangalan ko? Kilala niyo po ako?
Tata, hindi ako si Father.
Ah? Eh, sino ka po?
Si Francis.
Ay, sus, Ginoo!
Ako na, ako na, ako na.
Alis ako, sir, ah.
Sandali lang.
Ay, sir. Sir.
Hatid na kita.
Sir, hindi na kailangan. Eh, lasing ka po, kaya magpahinga ka muna.
I insist. Ihahatid na kita.
Sir, kahit hindi na.
Let's go.